Ang pagbubuntis ay isang magandang yugto sa buhay ng isang babae na puno ng kakaibang karanasan at pag-asa. Subalit sa unang 3 buwan ng pagbubuntis, marami sa atin ang nagtatanong, paano mo malalaman kung ikaw ay buntis? Sa video na ito ay ating malalaman ang mga pangunahing senyales at sintomas ng pagbubuntis sa mga unang buwan mula sa delayed na menstrual period hanggang sa mga pagbabago sa katawan na maaaring magpahiwatig ng pagbubuntis. Ito ay isang mahalagang yugto ng buhay ng isang babae at ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay makakatulong sa tamang prenatal care at paghahanda para sa pagiging isang ina. Number 1. Delayed or missed menstrual period. Ang pinakamadalas na senyales ng pagbubuntis ay ang hindi pagdating o pagka-delay ng regla. Kung regular ang menstrual cycle mo, ito ay isa sa mga unang senyales na maaaring magpahiwatig ng pagbubuntis. Number 2. Morning sickness. Maaaring maranasan ang nausea at vomiting kung kadalasang tinatawag na morning sickness, ngunit ito ay maaaring mangyari anumang oras ng araw. Ito ay karaniwang nararanasan sa mga unang buwan ng pagbubuntis. Number 3. Breast changes. Maaaring magkaroon ng mga pagbabago sa dibdib. Ito ay maaaring maging mas malambot, mas sensitive o magkaroon ng pagbabago sa kulay ng areola. Number 4. Frequent urination. Dahil sa pagtaas ng hormone na progesterone, maaaring madalas kang mag-urinate sa unang buwan ng pagbubuntis. Number 5. Fatigue. Madalas ang panghihina at pagkapagod sa unang mga buwan. Ito ay dahil sa mga hormonal changes at sa paggamit ng enerhiya sa pagbuo ng sanggol. Number 6. Food aversions and cravings. Maaaring magkaroon ka ng pagkagusto sa mga pagkain na dati ay hindi mo gusto o kinakain. Number 7. Mood swings. Ang mga hormonal changes ay maaaring makaapekto sa iyong emosyon at mood. Maaari kang maging mas sensitibo o maapektuhan sa mga bagay ng mas malalim. Number 8. Slight spotting. Ito ay paminsang pagdudugo na maaaring makita sa unang mga linggo ng pagbubuntis. Ito ay tinatawag na implantation bleeding. Number 9. Increased basal body temperature. Ito ay isang indicator ng pagbubuntis. Kapag ang iyong basal body temperature ay nanatiling mataas sa loob ng ilang araw o linggo, ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagbubuntis. Number 10. Sensitivity to smells. Maaaring mas maging sensitibo ka sa mga amoy at magkaroon ng mga amoy na nagiging mas matapang para sa'yo. Maaaring magkaroon o wala ang isang babae ng mga nabanggit na senyales sa unang 3 buwan ng pagbubuntis, at ang karanasan ng bawat babae ay maaaring magkaiba-iba. Kung ikaw ay may mga pag-aalala o nagtataka kung buntis ka, mahalaga na konsultahin mo ang iyong doktor para sa tamang prenatal care at pagsusuri.